Hello mga kananay. Dito na uli kami sa area ng uh, garden ni Kasister. Ay nakakita kami ng hinog na papaya. Ito po, kunin na namin ang hinog na papaya. Ayan, ang dami oh. Kakainin namin ito. Yan. O sa Kwaresma o tag-init na dito sa amin ang papaya, halos hindi na mapakinabangan ng iba. Kaya ito oh. Kunin namin ang papaya. Magkakuha pa po kami ng ibang mga ah, produkto dito ni Sister. Yan po. Ang aming kukunin na talong. Yung talong na puti. Yan. Ito. Sama naman uli kami tatlo ni Kasister. Yan. Ang talong, ang talong na matamis-tamis. Yan.
Kulang sa ano to oh.
Ito lang sa cultivate.
Sa ah, cultivate kasi nagdilaw ang
Oh. Oh, ang talong dami oh.
kulang sa spray pati oh. May paano insekto.
Yan. Yan oh.
Harvestin natin na para maniba, magpanibago na naman.
Mm. Yan. Ito mga kananay, harvest na naman tayo ng ano ni Sister Mary. Ito pa oh. Yan. Mm.
Yung iba din na magulang na hindi.
Oh.
Ginagawa ko baga ano yan, organic na.
Hmm. Tinatad, tinatadtad, tsaka yun.
Tadtadin at ilagay sa gulay. Ah, ah, sa gulay, sa sa tanim.
Sa tanim rin.
O di.
Mm.
Oh, sili, magkuha mo din.
Sili, mother, damihin mo ang sili.
Yun. Mga kananay oh. Harvest ng harvest na tayo. Mga kananay, pinapayagan naman kami ni Sister, no? Dahil dito siya.
Walang tanim.
<laughs> Yan.
<laughs> Wala kasing kapula pa kasi kaming tanim.
May, hindi, may tanim na tayo.
Gapunla pa lang.
Hindi lang gaanong marami.
Wala pa talagang tanim si Jane. <laughs>
Oh, ang iba nahulog na, oh. Ano baga ito?
Yan. Sili.
Sayang.
Yan, yan. Dami-damihan mo, mother.
Yan.
Pagagawa ko ng sili, ano.
Mm. Yan, oh. Mm. Yan. Oh, dito din, oh. Yan.
Yun.
Yan, oh. Ang daming tanim mo. Yan. Mm. Mm. Ito na, oh, mga kananay. Ang dami. Yan, oh. Yan.
Ayun, ang talong. Yan. Nakal nakalaylay na sa lupa.
Sinalakay na. Yan, kunin mo.
Magulang na ini, mother.
Ay, kahit na. Gawin nating fertilizer sa kanyang talong, kapwa talong. Yun.
Oh, bulbahol ako. Hmm, sabi may sugat. Ay, te, ah.
Ha?
Kudenta na to!
Laki-laki.
Siguro nalunod. Siguro na ng manok to. Ako lang, pe!
Magulang.
Kita lang.
Wala, ibigay.
Ayan.
Ikaw,
Yun. Ang lalaki. Mga kananay, ang lalaki ng talong. Ni kasister, oh. Hmm.
Ito lang.
Tatlo kami dito gabarkada ulit. Na dahil sa gulay. Ayun, oh.
Wala na yan. Wala na, wala na. Sa doon na banda sa atin. Ah.
Kamusta, malakas?
Ah. Aroy, ba, pati ugat na dara ah.
Hindi ah, ugat, wala.
Gahuyang.
Ah, okay lang. Hindi mara.
Ay lang. Kita man ako ante.
Aroy, oh. Talaga. Sa puti lang na talong. Hindi na tayo sabi?
May magabili. Sobrang mura.
Patay. Ay, mabuti.
Na, naabutan ng mura nga ang talong natin.
Oh.
Kaya, ipamigay na lang natin.
Basta pa yung pinabayaan ang talong kahit magulang na.
Isipin mo ay di sa'yo.
Talaga naman.
Agay.
Wow.
Linis talaga ng
May hugot si sister. Ayan, may hugot siya. May hugot.
Napag-isip, isip mo na ba
Laging may hugot ito eh, oh.
ilang taon ang lumipas na?
Wow.
pa rin.
Parang senior na, parang senior lang ang kumanta eh. Ay talagang luko. Ay, ano ga talaga.
Yan, yun na lang.
Ayan.
Ay, nako, ginakanta lang nato ng perte kaduro nga tarong pay arikison.
Uh.
Yan. Mm.
Nabuhay ng tanan ng dahon mo mga
Oo, nabuhay na ran. Yan, oh. Uy, ay sa puti lang na talong. Ay, kargado na tayo.
Ah.
Ayun, oh.
Ha?
Ayan, sa pag-ayos namin ng tubig, tumulong, hindi lang kami tatlo, kundi apat. Sumama sa amin sa pag-ayos namin. Kasi medyo mahirap talaga ang tubig dito sa amin sa panahon na ngayon. Ayan. Uubos ang
Pinaka mantalang ang manok ay Kailangan ang hangin kaya. Pinapabuot na.
Ikaw kaya buoton sa kung kundi ka mapatay nga manok ka. <laughs> Ibuot. <laughs> Hindi makaginhawa.
Ayun po mga kananay, ang aming naani. Tatlo kami ni kasister at saka si Jean. Muntik na mapuno yung aming basket. Marami pa doong talong doon sa kabila, yung kulay itim. Kaya ito lang muna ang aming uh, hinarbis. Dahil baka hindi namin maubos ng kain. At saka po, puntahan ng mga ano, yun. Yun, mga kananay, oh. Yung ginawang parang fish pond ni kasister na alpasan niya ng tilapia. Ayun, pinagawa niya nung ilang linggo. Yan. Yun siya, oh. Sagana pa sa tubig. Parang wala pa sa tag-init. Mm, yun. Yun. Nilagyan niya ito ng tilapia. Aywan. Minsan kasi mga kananay ay dinadayo ito ng mga bata at dinadakip yung ano, yung tilapia dito. Ayun, may tilapia pa pala. Doon pa. Dapat ito maraming tilapia ang ano. Yun, nagalitaw yung tilapia. Yan. Daming tubig pa talaga, oh. Sa daming punong kahoy ng ano. Yan.
Ayan, yung gulay na hinarvest namin kay kasister. So, binigyan niya kami. Ayan. Talong at siling haba. Ayan, with papaya pa, syempre, may panghinagas. Ginataan na naman kami.
<laughs>
Ayan. Nagka
Mahilig ang mga Pilipino sa ginataan.
Nagkayod na naman si nanay ng niyog for ginataan para sa aming ulam tanghalian.
Trabaho na pagkakayod ng niyog. Ito. Tapos na po ito. Igata namin ni Jean sa talong na binigay ni Sister Mary. Talong. Ang kalaban nito mga kananay ay, ang kapartner nito ay paksiw na isda. Sarap ang paksiw. Sari-saring isda. Nahuli kagabi sa dagat. Yan. <laughs> Alam yung mahuli sa takas. <laughs> Yan. The beginning and the end is the center of our heart. Yan.
Kaya ikaw, nagulang na, hindi pa. Para sa aming ulam, ni Kananay.
Studios talaga yung aking pit-pit na apo ba. Puro hawak ay ballpen.
Parang magulang na itong iba. Hindi ko na, hindi ko na ihahalo kasi magulang na siya.
Yun.
Tiin at biakin sa gitna.
Ay, maliit na ning. Ganyan lang. Yan. Okay na. Yun. Ano, ubusin natin to?
O sige. Ano kang kasi yan para ma-absorb ng gata. Kaya okay, okay lang ang maliit.
Mm.
Para baga absorb ng gata yung loob ng talong.
Ay, maliit na rin ito eh. Madali lang yan. Madali ito kasi ang puti na na eggplant or talong ay madali itong maluto. Madaling maluto. I divide into four. Yan. Ito masarap po, mura. Ep, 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 ep. Yan po. Gayat na po tayo ng sibuyas. Yan. Tapos itong uh, luyang dilaw. Hmm. Yung aming ingredients na ginayat ni Jean. Luya, luyang dilaw. Uh, ito po ay garlic. At saka sibuyas. Yan. Ang ihalo namin dito sa talong na ginataan. Yan.
Kinayod na niyog. So, ito, sineparate ko. Sabaw mismo ng niyog yung igagata ko. Ayan. Okay na.
Ayan, yung huling gata. Ang parang pangalawang gata ay dito ko muna ilalaga yung talong. Ayan, kulo na yung pangalawang gata. Ayan, ilalagay ko lang yung sibuyas, bawang, luya, and then itong luyang dilaw. Talong na ito, ito, para lumambot. Hinuntian ko lang yung sabaw kasi yung talong ay matubig rin. Isa siyang kakaroon ng tubig. Ayan, naiga na yung talong sa pangalawang gata. Pinaiga ko yung talong, parang nilaga ko sa pangalawang gata. Yung unang gata para ito yung magpapalinamnam. Ayan, yung talong. Yung sabaw ay medyo nag ay kulay yellow na dahil dun sa luyang dilaw. So ito ay pipliboran ko lang. Lagyan ko lang siya ng chicken flavor. Cubes na chicken flavor para ito ay parang manok na ginataan lang. Para lamang tayong kumain ng manok na ginataan. Ayan, dagdagan ko ng paminta para masarap, mas sumarap yung sabaw at mabango. At saka ito, siling haba. Ayan. Hintayin ko lang siyang lumapot at ma-absorb ng gata. Yun ang talong yung krema ng gata. At okay na. Ayos na.
Tayo ng ano, ng gulay.
Wala ka mo.
Yan po mga kananay, ay kakain na po kami ng aming pinaghirap. Pinaghirapan na. Yung hininga namin ng mga talong. At ito ay nakuha ng aming mang mangisda kagabi.
Wow. Na aking.
Ayun po ay ang mga pasalamat sa aming pagkain sa harapan ay si Angel. Okay. Mm.
Lord, salamat po sa pagkain, sa biyaya niyo sa amin. Maraming salamat po sa sa lakas ninyo na ibinigay kay Ina at kay Lola upang makablog. Amen.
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 Okay. Kain po tayo. Kain na. Tikman natin itong talong.
Wow, sarap naman.
Talong.
Parang ginataang yung parang ginataang ano siya, yung parang ginataang ano, yung Ano?
O yan. Mm. Talong na may ano, may luyang dilaw, parang may manok.
Pagi? Parang ginataang pagi.
Mm-hmm. Mm. Sarap.
Gusto ko masarap. Yung papaya.
Mm.
Gulay papaya, papaya.
Aba, una gid ang prutas mo.
Papaya.
Ito, ito malaki oh.
Mm, sarap talaga nito. Papaya din.
Mm.
Mm. Oy, sipit. Alam ko, maro, mahilig ka sa sipit. Kahit hindi naman na. Aba, lumabas na naman. Te, sabi mo, di ba? Ha? Sabi mo sa akin.
Ano yon sabi?
Hati daw kami.
Ng ano?
Ito ang iyo, tig dalawa tayo. Hmm, kalak-kalak na sipit. Sana piliin mo dyan.
Aro.
Mm. Okay. Ah! Ah!
Yeah.
Oh, sarap. Mm. Mm. Mm, sarap.
Ayan, ang aming ulam ay talong.
Mm.
Para sa gustong kumain ng manok, ngunit hindi naman kaya ang presyo ng manok, ay dito na lang sa talong na ginataan para pa rin kumain ng manok.
<laughs>
Mukhang ano siya na. Parang mukhang ginataan, ano, ng, ano, ng pagi.
Manok. Ano? Anong? Mm. Yun pala eh.
Ang pagi is malangsa minsan pag hindi maganda ang process. Hindi rin ang pagi, ang sarap ng pagi sa pagluto.
Tapos ito ng kain, alam nyo. Pagkatapos ng kain yung ating pinggan na puti ay babadan kaagad ng tubig dahil ito ay nagalangsa ang dilaw.
Na. Ay, oo nga.
Mm.
Gatalab yan.
Mm.
Ay, alam ko na naman.
Mga kananay, kain po tayo.
Kaysa.
Iba na namang recipe ang na, ano ni Jean. Masarap pala yung ginataan na talong with luyang dilaw. Sarap. Thanks kay God mga kananay, dahil yung aking mga anak ay talagang hindi naman sa pagtaas ng bangko ay talagang mahusay talaga sila magluto.
Yan, dito sa amin ay kung ano lang yung available sa paligid na hindi na kami, kami kailangan gumastos ng malaki. Yung mga tanim lang na ano, yun lang yung aking niluluto.
Hmm.
Mm, but if you want, bago, bagoong na with sili.
Yan. Mm. Yan. Dahil mag magdaan. So dito sa amin ay no available na. Ginataan.
May luyang dilaw.
May luyang dilaw yan.
Diyan na ulit.
So, <laughs>
Oh, yan ni oh, yun. Abo. Tama-tama. Kasister, halika. Sarap ni. Ano, ang kanin namin ay mabango pa talaga yung binili ko. Mabango talaga. Kain na. Kuha ka ron.
Sarap ng ulam niya.
No, sarap. Sarap talaga, oh.
Nagtulong muna ako kay Miss Sayahay.
Pwede, pwede siguro ito ano.
Nag-vlog din sila.
Ayun.
Ah, nag-vlog din.
Hindi.
Ako ang naging videographer.
Yun.
Wow!
Kain ka na. Alam ko lamang matulungin ka eh.
Yun.
Aray.
Kain na?
Kaya kami, oh. Binigyan mo kami. Sarap talaga, Ning. Pwede na yung dalhin sa ako, eh. Sa joint fellowship, oh. Sarap. Ah.
Hmm.
Ay, mahal ito. Da, ganda din.
Sige lang, kain lang kayo.
Kain na.
Para ako nabubusog.
Naku. Ba?
Sobrang sarap naman ng luto doon sa kabila din. Hmm.
Anong, anong,
Pugita, first time nakaluto si ano, Pugita.
anong luto nila?
Hindi, na ano luto?
Ginataan.
Ginataan?
Krema talaga din.
Yan ang maganda.
Ganda.
Sarap.
Pero ito yung magin, maganda man, oh.
Yan ay ginataan din, oh.
Hmm, pero masarap.
Masarap.
Parang may manok.
Parang kumain ka lang ng manok, baga.
Nakatatikim na yan si mister mo?
Yan ang paborito niya.
Di ba?
Nakakain na?
Naluto ko na siya dati
Tulog.
Mama, sabaw.
eh.
Ay, hindi pa siya nakakain?
Mama, sabaw.
Nagustuhan niya yan.
Tulog.
Tulog?
Natulog siya.
Kumain lang.
Abo, kinapoy it ayos sa tubig?
Kumain lang siya ng bulanglang na gabi.
Nilutuan ko lang siya ng favorite niya.
Mm.
Kinapoy it ng ayos tubig?
Eh, antok talaga. Hindi oh. No, samaral. Ganda galit din ang may ano, may ginata ng ano, may luyang dilaw.
Hmm.
Baka may kaunting bagoong na may sili. Aba. Doon. Dapat.
Ikaw din, tapos saan mo konti bago ko magkonti.
Hindi.
Diyan man dan.
Hindi lang.
Bakit si Mark hindi nagkain?
Ayaw talaga.
Bakit?
Sabi ko kay Mark, para mabilis mag lumaki, huwag magpagutom.
Ayaw talaga siya.
Eh kasi kung saan-saan pumupunta, edi pagdating, gutom na. Ayun po mga kananay, nawilip na ano pa kami ng mga chika-chika minutes. Ayun po ay nagpapaalam na po kami sa inyo.
Thank you!
Salamat sa inyong panonood sa masarap naming ginataang talong na may luyang dilaw.
Thank you! <laughs>
Mm.